Okay, mula kay Kurt Uy from Facebook page. Tanong ko lang po kung okay po yung ganyan na oven kasi po mag-try pa lang ako or mag-try pa lang akong mag-baking ng pandesal at browns po bago ako mag-open ng pandesalan. So nakalagay dito ang picture ng four layers na stainless oven na madalas natin nakikita na mura lang sa mga F B Marketplace.
Okay sir, mula uh, dyan sa oven na yan, uh, ngayon papayuhan na lang kita na diretso na lang po kayong bumili ng stationary oven kahit four three din ang laman. Kasi dyan po talaga, uh, pwede man siyang magamit kung marunong ka dyan mag-techniques. Uh, dapat dyan, lutuan ng pizza. Kasi pag lutuan talaga natin ng uh, pandesal, lalo pa pag punuin mo yan, ako hindi maluluto ang inyong pandesal kasi na-try ko na din talaga yan. Talagang sunog yung ilalim, maputi ang ibabaw. Yun talaga kasi, ano siya eh, wala siyang insulation, insulation kumbaga. Uh, dahil puro lang siya stainless, wala siyang insulator sa gilid, ibabaw, sa pinakalikod. Uh, labas lang yung labas na ang init niya, hindi niya nakokontrol sa loob. So pag sinalangan mo na siya, lumalamig nga kaagad. Kaya ang init, yun ang gagaling ng sa kalan. At saka ang dali ding masira ng burner ng kalan kasi lalo pa pag hindi mo yan maipatong ng mas mataas. Talagang wag na lang po kayong sumubok niyan kasi masasayang lang din inyong ibibili na depende kung pitsahan business kayo, pwedeng pwede. O initan, mga initan lang. Pero pagdating ng uh, lutuan nyo talaga, makaisip kayo ng lutuan nyo ng tinapay, mahirap po. Uh, para wala kayong pagsisihan, diretso na lang kayo sa talagang subok at matagal ng gamit noon pa yung stationary oven. Okay sir? At sana pag uh, bumili kayo, uh, payo ko lang sa inyo, matuto muna tayong mag-research. Uh, Tingnan natin yung mga reviews, yung mga feedback ng uh, mga customer na nila, kung ano bang kanilang nasasabi doon, kung ito'y uh, recommendable ba nila or uh, recommended ba talaga nila yung product na kanilang nagagamit. Yun lang ang masasabi ko dyan sa inyo. Kasi pag uh, pandisalan ang pag-usapan natin dyan o bakery, mahirap po talaga yan, maniwala po kayo. Hindi ko sasabihin yan pag hindi ko yan na-experience. So, proven ko yan sa aking nagagamit. Hmm. O sana nakakatulong ako sa inyo, sir. At uh, naliwanagan kayo at bumili na lang kayo. Mag, uh, feedback lamang po kayo, sir, sa akin kung nakabili kayo ng stationary oven kung saan man inyong location. Okay, sir? For more baking content, like, follow, and share.